balik, oh, Set lagi sila. Oh ya, angkit na. Kami tu eh, yang kita pasang oh, balik. Oh ya, oh. Kira. Emo, ni mesti libre, mesti libre lagi. Okay. All one, all one. All one. Okay. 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 Nice, toy. Sige. Yeah, okay. Nice. Okay lang yun. Sige lang. Good shot yun. Okay lang. Labas, kuya. Uli! Bis, sino ba? Sad! Pero to, El? Okay lang, good shot! shot. Dalawa! Dalawa! Bang! Ah. Ah. Nice win! Tapa! 3-1! 3-1! Ayun no, Doms! Malayo na yan! Malayo okay. okay. na

Hoy! Good ano na ang mga Ano, patung, patung, patung. ano patung. Okay. Nice day, Nice day, Ayos yung kabot! Kapit! Kapit! Ben! Bila! Hoy! O! Puta! Magagang yun! na! All! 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 Sino bang? Siya! Nice! Puta! Yun na!

Ganda. 1 five, one 5 Alas. One six, one six. Nice job. G. Tepa. Nice. Two, two, two six. mahaba yung kalaban yun. Nice D. Nice D. đã lên gần đa tang em tang em sẽ nói gần đen tùy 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 tùy

Kuya, hindi ka lang kuya. <coughs> kuya, hindi ka lang. Hindi mo na si, ano? Si Marvin, huy. Parade, parade. Nice, gitna, gitna. dan Ay! <na>, <coughs> Ay. <coughs> Ay. Travel yun eh. 4-9, 4-9, yan mo na, travel yun porsiro apa, apat. Oke. Okay. Cak. Nice. Lima, lima, lima. Dom, dong Dom. Dom, Pasah. Bigyan na siya, bigyan na siya Atake na. Ay si Marvin sa ligod. Atake bin. Seven, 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 zero. Seven, one. Seven, one. Tira, ayun na. Late na. Ligitan yun na yun. Shooter yun eh. Eight, one. Ganda ng toy. Mm, Good good good. Eto, eto. Good, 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 good. Yan, toy. Yang Bang. Last. Last last, last three, last three. Set. Ben, Sang Ben. Maganda, ben. Gelas kejang gua. Ayo. Gelas. Sayang. Cepat, cepat, eduh. Tangin ama. Ayo. No okay. Game ball, game ball.